Namumuhay tayo sa mundo kung saan ang comfort ay parang currency at ang pananahimik ay itinuturing na glitch sa sistema. Pero may isang uri ng tao na hindi lang walang takot sa awkwardness, ginagawa din nila itong sandata. Sila ang mga introvert, quiet by nature, mysterious by design, at matatalino strategically sa mga paraan na kadalasang hindi napapansin ng karamihan. Hindi lang ito simpleng pagiging mahiyain o antisocial. Ito ay tungkol sa pagmamaster sa emotional terrain na ang karamihan ay iniiwasan o tinatakasan. Tara, alamin natin kung paanong ang awkwardness, pananahimik at discomfort ay hindi lang aksidente sa mundo ng mga introvert. Ngunit ang mga ito ay kasangkapan, salamin, filter at sandata. Number one. Hindi takot ang mga introvert sa silence. Ginagawa nila itong sandata. Para sa karamihan ng mga tao, ang pananahimik ay katumbas ng kabiguan. Tahimik ang usapan, mukhang palpak to. Tahimik sa date, wala siyang interes. Tahimik ang buong kwarto, may mali. Pero hindi para sa mga introvert. Para sa kanila, ang pananahimik ay hindi kawalan. Ito ay datos. Naglalantad ito, nagpepwersa at binabasag nito ang mga maskara. Habang humahaba ang katahimikan, mas lumalabas ang katotohanan. At naranasan na nila ito sa tunay na mga karanasan. Nakita na nilang may mga taong nagsisimulang mag-overshare para lang punan ng katahimikan. Nasilayan na nilang unti-unting nabubunyag ang kasinungalingan kapag walang pressure para magpalusot. At nararamdaman nila ang tunay na emosyon kapag wala ng ingay na umaagaw ng pansin. Hinahayaan ng mga introvert na humaba ang katahimikan, hindi para mang-intimidate, kundi para obserbahan kung anong ginagawa ng iba dito. Ito ay hindi pagiging passive. Ito ay pagmamasid na nagkukubli sa katahimikan. Ang katahimikan ay hindi kawalan para sa mga introvert. Ito ay isang amplifier. Ang mga bagay na natatago sa ingay ng mababaw na mga usapan ay kanilang nahuhugot sa pamamagitan ng pananahimik. Number two. Hindi umaasa ang mga introvert sa pagpapatunay, kaya immune sila sa social panic. Ang pagiging awkward ay lumilitaw kapag masyadong pinahahalagahan ng mga tao ang paghanga ng iba. Karamihan ay nakakaramdam ng pressure habang kaharap ang iba. Nakakaaliw ba akong kausap? Iniisip ba nilang boring ako? Paano ko maiiwasang maging awkward ang sitwasyon?
Dito nagsisimula ang pagkataranta, ang urge na mag-perform, ayusin ang natural na rough edges ng realidad. Pero ang mga introvert na tao ay hindi nangangailangan ng ganong approval. Hindi sila nagpe-perform para magustuhan. Sila ay basta umiiral. Kaya nilang manatiling tahimik nang walang pressure na magpatawa. Kaya nilang tiisin ang mga misunderstandings sa kanila nang hindi nagmamadaling magpaliwanag. Kaya nilang hayaang maging awkward ang sandali habang nananatiling buo at payapa. Sa gitna ng tensyon sa paligid, ang isang introvert ay hindi natitinag dahil hindi nila kailangan ng papuri para maramdaman ang kanilang sarili. At ironically, ang kanilang katahimikan, ang pagtangging magmadali, ay nagiging dahilan kung bakit sila nagiging unforgettable. Habang ang iba'y abalang inaayos ang vibe, ang mga introvert ay nagsasakatawan ng isang ancient presence. Pag-iral na hindi humihingi ng paumanhin. Number three. Ginagawang filter ng mga introvert ang awkwardness. Narito ang isang bagay na hindi napapansin ng karamihan. Hinahayaan talaga ng mga introvert na maging awkward ng kaunti ang isang pag-uusap. Hindi dahil sa hindi sila marunong makipag-socialize, kundi dahil minsan gusto nilang makita kung sino ang kayang magtagal sa ganitong espasyo. Ang awkwardness kasi ay isang pagsusulit, isang filter, isang paraan ng paghiwalay sa mga mababaw na karisma at sa mga may genuine na pagkatao. Isipin mo ito. Kaya ba ng kausap mo na manatiling tahimik nang hindi nagbibitaw ng mga mabilisang biro? Kaya ba nilang manatiling konektado kahit walang constant entertainment? Kaya ba nilang manatiling totoo kahit wala ng script na masasandalan? Hinahayaan ng mga introvert ang katahimikan na dumiin at panoorin kung sino ang nagkukunwaring kalmado at kung sino ang kusang nagpapakatotoo. Ang mga taong pumapasa sa kanilang pagsusulit ang kadalasang nagiging panghabang buhay na kaalyado nila. Dahil ang mga hindi natatakot sa katahimikan ay kadalasan ang may lakas ng loob na sumama sa kanila sa kalalim-laliman. Number four. Alam ng mga introvert na ang tunay na usapan ay nagsisimula pagkatapos ng awkwardness. Nauunawaan ng mga introvert na may isang bagay na maganda na nangyayari pagkatapos ng isang hindi komportableng sandali. Yung sandaling bumabagsak ang mga maskara, kapag natatapos na ang pagpapanggap, kapag ang dalawang tao ay tunay na nagkasalubong, na lagpas sa mga mapagpanggap na kabaitan at ingay. Ang awkward na katahimikan ay hindi pagtatapos ng usapan. Ito ang simula ng kung ano ang totoo. Marami ang takot sa sandaling yon. Pero ang mga introvert, tinatanggap ito. Natuto na silang ang mga small talks ay kadalasang parang waiting room lang. Ang totoong kwento, ang tunay na damdamin, ay lumalabas kapag tumigil na ang parehong tao sa pagsubok na magpa-impress. Kaya hinihintay ng mga introvert na matapos ang palabas. Hindi nagmamadali, hinahayaan ang usapan na lumihis sa script.
Dahil kung ano ang lumabas pagkatapos ng isang awkward na katahimikan, doon namumuhay ang tunay na koneksyon. Number five. Tinitiis ng isang introvert ang discomfort para makita kung sino ang kayang sumama sa kanila. Hindi lang ito tungkol sa pagsubok sa iba. Ito rin ay tungkol sa presensya. Sanay ang mga introvert na maupo sa sarili nilang discomfort at panoorin kung paano humaharap ang iba sa kanila. Hindi sila natatakot sa mahahabang katahimikan. Hindi sila umiiwas sa mga kakaibang enerhiya. Hindi sila natataranta kapag lumalalim na ang emosyonal na tensyon. Sa halip, sila ay nagmamasid. Sino ang mga gustong tumakas? Sino ang mga nababalisa? Sino ang mga kusang nagbubukas? Dahil ang taong kayang umupo sa discomfort nang hindi tumatakas ay kadalasang may kakayahang makipag-ugnayan ng mas malalim. Kaya hinahayaan ng mga introvert ang kwarto na maging weird at obserbahan kung sino ang mananatiling grounded. Hindi ito manipulasyon. Ito ay pagtukoy sa emosyonal na integridad. Number six. Mas nauunawaan ng mga introvert ang mga emotional subtext higit pa sa mga sinasabing salita. Habang ang iba ay nakikinig sa mga salitang binibigkas, ang mga introvert ay nakatune in sa mga hindi sinasabi. Binabasa nila ang enerhiya, maliit na mga ekspresyon sa mukha, tindig at paghinga. Napapansin nila ang mga detalye tulad ng ang bahagyang pangingimi bago magsalita ang isang tao, ang tensyon sa balikat ng kausap, at ang pagbabago ng tono na nagpapahiwatig ng panloob na alitan. Habang ang iba ay nalulunod sa ingay, ang mga introvert ay nakakarinig ng mga emotional frequencies. Ginagamit nila ang katahimikan para palalimin ang subtext at makuha ang katotohanan nang hindi kailangan makipagbanggaan. Ito ang nagbibigay ng lakas sa mga introvert, sa mga interviews, sa mga negosasyon, sa mga pagkakaibigan, at maging sa mga relasyon. Dahil hindi lang sila nakikinig sa iyong mga salita, binabasa nila ang emotional atmosphere sa paligid mo. Number seven. Hindi nilalabanan ng isang introvert ang isang moment. Ina-absorb nila ito. Hindi pinipilit ng mga introvert na gawing magaan ang bawat sandali. Hindi nila sinusubukang i-save ang vibe at hindi sila gumagawa ng mga fake positivity. Tinatanggap nila ang isang moment kung ano ito. Kahit hindi komportable, kahit tahimik, kahit mabigat. Dahil alam nila na may mga katotohanang lumilitaw lang kapag hindi tayo nakikialam. May mga realizations na dumadating lang kapag huminto tayong magmadaling ayusin ang lahat. Kaya ang mga introvert ay nag-a-absorb muna bago tumagon. Nagmamasid muna bago magsalita. Ang katahimikan ay hindi pagkaantala. Ito ay kasangkapan sa pagtuklas ng katotohanan. Hinahayaan nilang lumawak ang tensyon at inoobserbahan kung ano ang mga pilit na tumatakas dito.
Number eight. Alam ng mga introvert na ang awkwardness ay authenticity. Narito ang lihim. Ang pagiging awkward ay hindi kapintasan. Ito ay palatandaan na may totoong nangyayari. Ito ang sandaling bumibitaw ang mga tao sa kanilang pagpapanggap at hindi alam ang susunod na gagawin. Ito ang sandaling may lumalabas na hindi perpekto. Ito ang sandaling lumilitaw ang tunay na tao sa likod ng maskara. At ang mga introvert, nirerespeto nila to. Mas pipiliin nilang magkaroon ng limang segundong awkward na katapatan kaysa sa limang oras na praktisadong alindog. Palaging pipiliin ng isang introvert ang totoo, kahit ito ay raw, awkward o hindi perpekto. Dahil ang mga performance ay para sa palakpakan, pero ang awkwardness, doon lumalabas ang tunay na pagkatao. Number nine. Hindi takot ang mga introvert na ma-misunderstood. Para sa karamihan, pag na-misunderstood ka, ay parang pagkamatay sa lipunan. Pero ang mga introvert, hindi sila nabubuhay para magpaliwanag. Alam nila na hindi lahat ay karapat-dapat maka-access ng kanilang kalinawan. Ayos lang sa kanila na matawag na tahimik, weird, unapproachable. Dahil ang totoo ay nakatuon sila, matindi ang focus nila. At alam nila na kapag may hindi nakakaintindi sa kanilang katahimikan, hindi sila ang dapat makarinig ng kanilang katotohanan. Kapag may naiilang sa kanilang presensya, hindi pa sila handa sa lalim. At kapag may nagtangkang unawain sila pero sumuko rin kaagad, hindi talaga sila nakatadhana para manatili. Ang strategy ng mga introvert ay magpa-misunderstood ng may layunin. Dahil sa tamang tao, hindi kailangang ipaliwanag ang lahat. Mararamdaman nila kung sino ka kahit sa katahimikan mo. At number ten, alam nila na ang awkwardness ay hindi kakulangan, ngunit ito ay katotohanang hindi pa napoproseso. Ang tinatawag na karamihan na awkward ay madalas isang katotohanang lumilitaw ng masyadong mabilis. Ito ang mga sandaling nauna ang katapatan bago pa makapaghanda ang pakitang tao. Lumabas ang kahinaan bago pa maisuot ang maskara. Sumilip ang kaluluwa bago pa makapagtago ang panlabas na personalidad. Kilala ito ng mga introvert bilang isang sagradong espasyo. Hindi nila ito pinipigil, hindi nila ito binabara. Sa halip, pinaparangalan nila ito. Nirerespeto nila ang mga awkward na sandali dahil ito ang pasilyo patungo sa tunay na pagkatao ng isang individual. At kapag natutunan mong dumaan sa pasilyong yon ng walang takot, matatagpuan mo ang sarili mo sa harap ng isang bagay na totoo. Ang awkwardness ay hindi kapintasan. Ang katahimikan ay hindi kabiguan. Ang pagiging tahimik ay hindi kahinaan. Ito yung mga anyo ng emosyonal na kalinawan na madalas lang hindi nauunawaan.
Karamihan sa mga tao ay pilit itong iniiwasan, pero ang mga introvert, ginawa na nila itong isang sining. Dahil tanging ang mga taong kayang umupo sa katahimikan ng walang pagkabahala, tumanggap ng pagkailang ng hindi tumatakas, sumiksik sa hindi komportableng sandali ng walang paghatol, ang tunay na nakakakita ng mga bagay na kadalasan ay hindi napapansin ng iba. At ang mga introvert, hindi lang sila basta nakakalampas sa mga awkward na sandali, pinaghaharian nila ito. Dahil naroon ang tunay na emotional power sa mga hindi binibigkas, sa pagitan ng mga salita, at sa katahimikan kung saan tunay na naririnig ang kaluluwa. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Mikyo. Sabi niya, mahilig talaga ako umiwas sa mga tao, pero marunong ako makisama. Pero minsan talaga may mga nayayabangan sa akin. Hindi raw ako marunong makisama kasi umiiwas daw ako palagi sa kanila. Di ko alam pero mas nahahanap ko yung peace sa pag-iisa. Sabi naman ni Migs Baga, ranas ko to lahat at nakakapagod pag ang mga taong nakapaligid sa'yo ay di marunong umintindi sa katahimikan mo. Ginagawan ka ng kwentong hindi maganda para lang sila'y maging maganda sa tingin ng iba. At ayon naman kay Sabotahe Rap Vlog, ang tanging nayayabangan lang naman sa atin ay yung mga taong hindi tayo lubos na kilala. At kung kilala man tayo, ay sila yung minsan naging kaibigan na ayaw na ayaw masasapawan. Gayong hindi naman natin ipinangangalandakan kung anong meron at wala sa ating katauhan. Namumuhay tayo sa paraan na gusto natin ayon sa ating personal na kalikasan. Subalit yung presensya at aura talaga ay kusa at natural na nakakapukaw ng pansin. At hate na hate ito ng mga uhaw sa validasyon. Bagamat hindi natin sinasadya ay nagiging sentro ito ng iba't ibang muka ng pagiging misteryo para sa iba. At shoutout din kila Lorena Bintas, Emma Villanueva, Annalyn Granada, Marie Delightworker, Ellen Espino, Reggie Torres, Pax Tumulak, Ramlat, Kati, Rebecca Ogata, Kalayaan Kapayapaan, Chilike zero zero nine, R J Mera, Arnold Senatin, Naninga Monares, Mary Ann Panya, Tabu Issues, Aryan Music Playlist, Jola Short Video, Master Buten, John Reyes, Kay Molino, at Kay Bernabe. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to. At pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na parang palaisipan ng mga introvert, kaya madalas mayabang ang tingin sa kanila? Panoorin mo sa video na to.